Gaya ng ilan sa mga kapatid natin, nagmahal na rin ang presyo ng bulaklak sa Dangwa ngayong araw ng mga puso. Live mula sa Dangwa sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, nagmahal ka na rin ba at magkano na ba ang mga bulaklak ngayon?
Jess, umaga pa lang dagsa na ang mga mamimili ng bulaklak ngayong Valentine's Day dito sa Dangwa sa Maynila. Ang ilan, sinagang isa-isahin ng mga tindahan, makahanap lang ng mas murang bouquet. Aabot sa isang libong piso kasi ang itinaas ng ilang klase nito mula noong Lunes. Nakailang ikot ngayong umaga sa Dangwa si Ram para maghanap ng murang bouquet. Batid niya ang kamahalan ng presyo ng bulaklak ngayong araw ng mga puso. Pero sa huli, pinili niya pa rin bumili sa suking tindahan kung saan nakatawad pa siya ng higit four hundred pesos. Anim na pirasong tulips ang nabili ni Ram sa halagang one thousand six hundred pesos na ihahatid niya raw sa kanyang nobya. Si Derek naman, nagpa-customize ng bouquet ng light pink local roses. Paboritong kulay daw ito ng kanyang girlfriend. Aabutan na lang daw niya ng tip ang nag-ayos ng bulaklak. Sa ngayon, nasa two thousand four hundred pesos ang presyo ng Indian at China roses. Nasa tatlong libong piso naman ang African roses, habang sumampa na sa limang libong piso ang Ecuadorian roses. Makikita nyo rin sa screen ang dating presyo ng mga bulaklak na yan. Kung kada piraso naman ang hanap nyo, one hundred fifty pesos ang Indian at China roses, one hundred eighty pesos para sa African at three hundred fifty pesos naman sa Ecuadorian rose. Sa ibang klase naman ng bulaklak, mabibili sa halagang dalawang libong piso ang tatlong pirasong sunflower at isang stargazer set. Ang sampung pirasong tulips aabot sa tatlong libong tatlong libo't limang daang piso ang presohan. Kung assorted flowers naman, nasa two thousand four hundred pesos ang presyo niyan. At sa may trip naman ng carnation, walong daang piso ang, ang limang piraso. Kung may mga nagmahal, ang ibang bulaklak, steady lang ang presyo. Nandyan ang butterfly bouquet na may kasamang isang wooden flower na may halagang anim na raang piso. Ang dried bouquet nasa six hundred hanggang eight hundred pesos pa rin ang halaga. Pati ang teddy bear bouquet na five hundred to one thousand five hundred pesos ang presyo. Bahagya namang nagmahal ang balloon arrangement na naging one thousand two hundred pesos na ang presyo. Samantalang isang libo na ang pinakamahal noong mga nakaraang araw. Jess, payo ng ilang tindera sa mga gustong makatipid pero may plano magbigay ng bulaklak sa kanilang mga minamahal. Mamayang gabi nyo na iset ang mga date ninyo dahil inaasahang bababa na ulit ang presyo sa pagtatapos ng araw. Jess.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.